Pipiliin ko lang po yung ibibigay ko. Naman ay kulay itim na white. May ano siya? Hindi ko alam kanino, anong size to. Ah, size nine. Hello mga kananay! Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po, samahan niyo po ako. Mag-aayos po ako ng ibibigay kong mga sapatos. Ah, ang gagawin ko, pipiliin ko po yung ibibigay ko sa mga kababayan ko. Ito po yung nakuha ko sa aking pamamasura. Magagamit po ito sa, sa pag-aaral ng apo niya. Yan. Maganda siya na lang maglaban nito kasi hindi ko po, hindi ko pa po ito nalabhan. So, siya na lang po ang mag, ano, linis. So, titingnan ko, pupunasan ko ng ano. Yan, titingnan ko kung madala sa punas. Pupunasan ko. Lagay ko muna dyan. Ayan, natatanggal naman siya. Ayan, oh. Ayan. So, ayan po. Panibagong vlog ulit tayo ngayon. Ang gagawin ko ay aayusin ko yung aking ipapamigay na mga sapatos na idadagdag ko doon sa balikbayan box na sa isa sa Leyte at saka sa isa sa Maynila. Pipiliin ko yung aking ibibigay. Ito ay kanino kasya to? Yan. Anong size to? Size seven mga kananay. Oh. Yan. Parang ito nalabhang, nalinis ko to eh. Yung iba ang hindi. Kasi nilagay ko na lang sa plastic. Ayan. Oh. Ito, tsinelas. Ayan, ilagay, ilagay ko muna dito. Ayan. Yung pwede pang ipamigay, pipiliin ko. Ito, Nike. Ayan, pwede pa to. Magagamit pa to sa school. Ayan. Oh. So, ayan. Kulay puti. Ito naman ay kulay itim na white. May ano siya? Hindi ko alam kanino, anong size to. Ah, size nine. Mm, size nine siya, oh. Titingnan ko kung kanino to mapupunta ang sapatos na to. Na kulay, ay size nine. Ayan, maganda pa siya, oh. Ayan, lagay ko na lang muna dyan.
Yan. Ito pa. Ah, maganda nito, oh. Maganda siya. Yan, maganda yung sapatos. Piliin lang natin yung pwede pang ipamigay na magagamit pa dyan sa Pinas. Mapapakinabangan pa to dyan mga kananay sa Pinas. So, yung mga ganitong sapatos, oh. Sayang naman kung i-ano. Ayan, mayroon pa dito. Ayan, oh. Ang ganda ng mga sapatos. Mati-, matitibay pa to. Ah, matagal din gamit to bago masisira. Mga ganitong sapatos, oh. Ayaw ko kanina to kasya. Size nine. Size nine ang sapatos. Pag-isipan ko kung kanino ko to ibibigay. Ayan, oh. Ang ganda pa siya. Ayan. Ito din. Ang ganda to, oh. Parang pambabae. Ay, pang panglalaki yata to. Ayan, oh. Panglalaki. Ayan. Pambalot ko yan. Idagdag ko. Ito. Hmm. Skechers. Ang tatak nitong sapatos. Eh, ganito lang ang problema pag ganito mga sapatos. Bumabaluktot. Yan. Mayroong, mayroong ganito yung anak ko. Bumabaluktot. Ayan, oh. Ayun kung kanino ka, ano yan, kung gusto nila yan. Ito, tahi pala to. Maganda to. Uh, ipadala ko to doon sa pamangkin ko. Kasya, kasya to sa pamangkin ko. Ito, ibubukod ko to. Ayan, para sa pamangkin ko. Nag-aaral. Ayan, kasya yan. Ang dami nito mga sapatos. Ang dami, oh. Mga maliliit nga lang, oh. Ito pa yata yan tong last year na hindi ko napadala. Ito hindi na to kasi bumuka na. Ano ko na lang yan, ibukod ko. In, pero pwede pa yan dikitan. Pero hindi ko alam kung pwede pa to. Ano. Maayos pa sana, oh. Kaso bumuka yung ano niya.
Ayan. So, titingnan ko kung sino bang mabibigyan nitong mga sapatos. Pag hindi na kasya, itabi ko muna yung iba. Pag halimbawa hindi na kasya sa balikbayan box, mga kananay, ang gagawin ko, itabi ko muna. Tapos sa susunod ulit na padala ko, ilagay ko sa balikbayan box. Ayan. Sana magkasya lahat yung mga ginagawa kong mga ano, impake na maga, magkasya lahat sa box yung mga ginagawa ko. Kung hindi, yung iba, magtatanggal na naman ako mga kananay pag hindi kasya. Kung ano, kung ano lang po yung kayang ano, magtatanggal ako ng iba. Pero yung iba naman, kung ano yung importante, yun po ang ilalagay ko. Yan. Tulad nito, pwede pa yan, maayos pa yung mga pambata. Yan po yung napili kong ipapamigay. Yung iba, um, baka hindi ko na i-ano. Ito din, ay, oh, kanino to? Yan, mga chinilas. Lagay natin ito. Baka pwede to sa probinsya. Pangharabas nila doon. Tingnan ko kung luto na po yung aking nilagang mais at saka kamote. Ayan. Tutusukin ko lang sa tinidor. Titingnan ko kung malambot na. Kung okay na. Ayan. Pwede na yung ano, hahanguin ko na. So, ayan po. Tatakpan ko muna. Tapos papatayin ko yung kalan. Mga kananay, luto na po pala yung aking sinalang na nilagang mais at saka kamote. Ayan po. Kain po tayo mga kananay. Ayan mga kananay, kain po tayo. Nilagang mais. Ayan o. Matamis. Matamis po yung ano, mais. Kain tayo. Nakasanggi si kananay, mga kananay. Eh, joke lang po. Binili ko lang po ito sa ano, sa Coles. At saka ito sa Asian store ko nabili. Itong ano, um, kamote. Tapos ito sa Coles ko to nabili. Ang tamis.
A few moments later.
Sige, gagawin ko ito. Yan, ilan yung mabibigyan kong sapatos. O, marami-rami din mabibigyan kong mga sapatos, mga kananay. Titingin pa ako doon sa mga sapatos ng aking mga anak. Itatanong ko sa kanila kung mayroon pa sila, kung mayroon silang sapatos na hindi na sinusuot para mapakinabangan pa doon sa Pinas. Yan, ganitong gagawin ko mga kananay. Yan, para lumiit siya. Yan, ganito ang gagawin ko. Katulad last year, ganito yata ang ginagawa ko sa sapatos din para lumiit. Ayan. Ayan, ganito lang. Okay. Yan. Uh-huh. Natanggal na naman. Ay. Oh. Hirap talaga nito mga kananay. Mayroon na po akong natapos na isa na ibibigyan natin ng isang sapatos. Ayan po. Susunod ko naman to. Kahit pa paano, magagamit pa nila to doon. Hindi na sila bibili. Malaking bagay din to sa kanila doon. Pangharab, ang harabas. Pangharabas lang po nila. Pang araw-araw na gamit. Pwede pa to. Ayan. Kailangan lang matyagang magbalot-balot. Ayan, tiyagain lang.
Ganito din ginawa ko nung isang taon. Yan. Okay, mayroon ako na gawang is dalawa. Pangalawa na yan.
Thousand years later.
Natapos ko na rin ipak. Ayan, mga pang, ito pang bata. Ayan. May natapos po ako ngayon na idadagdag sa balikbayan box po mga kananay. Ayan. Yan po yung nagawa ko. Idadagdag ko sa balikbayan box. Ayan po. Yan po yung aking nagawa ngayon. So, ito mga kananay, pag-isipan ko kung mayroong gusto nito. Ayan, kahit ganito. Pag-isipan ko muna kung sinong mabibigyan ko nito. Pipiliin ko na lang. So, yan. Pati, pati itong mga ganito. Hanggang dito na lang po yung aking vlog mga kananay. Maraming marami pong salamat sa inyong panonood. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. Uh, click notification bell para updated po kayo sa susunod kong vlog. Maraming maraming pong salamat mga kananay. God bless us all. Bye-bye.